The first to interpellate, uh, Representative Khonghun, you have the floor.
Thank you, Mister Chair. Um, magandang hapon po, uh, former Vice President Noli de Castro.
Yes po. Good afternoon po.
Gaya nga po ng sabi ni, ng ating chairman, ni Cong Johnny Pimentel, ang pekeng balita ay walang sinasanto. Lahat nabibiktima, lahat pwedeng maapektuhan. At bilang public personalities, isa sa madalas na nagiging biktima ng fake news ay ang ating mga local celebrities at sikat na media personnel. Mula sa pekeng iskandalo hanggang sa maling impormasyon, lagi silang uh, nadadamay ng di makatarungang paghuhusga. Dahil dito, may inimbita din, may inimbita tayong mga ilang sikat na media personality para magpahayag ng kanilang karanasan bilang nabibiktima ng fake news. Um, Mister Vice President, I think it's fair to say na madalas po kayong nagiging subject ng fake, fake news. Tama po ba?
Uh, opo.
At dahil din po dito, nagkaroon po kayo ng pampublikong hinaing uh, regarding sa mga fake news. Uh, lalong-lalo na nukara, nung nakaraang linggo, tama po ba?
Opo, opo.
At base sa preliminary research na isinagawa po natin, isa sa mga pekeng balita na kumakalat tungkol sa iyo ay ang nausong quote card na pagkatapos na pagka-aresto ng dating uh, Presidente Rodrigo Duterte, kung saan sinabi mo daw na the former President Rodrigo Duterte, Tatay Digong, did not start uh, the war to kill. He started, nasa ano po yan, meron po tayong, uh, pwede po bang pakilabas? Yan po ba?
Comsec.
Tama po ba ito yung isa sa mga uh, quote card na nai uh, bigay po sa inyong kaalaman na peke na sinabi niyo raw po ba? Na sinabi niyo raw po, tama po ba?
Medyo hindi yata ho masyadong malinaw ho ito, uh, Mister Chairman, tungkol dito.
Ang nakalagay po doon, sir, is former President Rodrigo Duterte did not start the war to kill. He started to save lives.
Ah, okay.
He gave drug addicts a chance to change, to surrender, to choose a better life. But many refused. They kept using, kept selling, kept killing innocent people. So what a leader should do? Let criminals destroy families or take actions to stop them. One addict lost is tragic, but thousands of innocent lives saved, that is justice. Duterte made the street safe. Yan po yung mga nakalagay sa quote card na na-attribute po sa inyo.
Opo, opo. Pero hindi ho lahat totoo eh. Kaya kami ho, uh, fortunately, kami sa media, sa mga broadcaster, nak- nako-correct kaagad ho namin on the air. On the air. Uh, once na lumabas yung fake news, nako-correct kaagad namin. In my case, uh, meron po akong I G eh, uh, na, na ginagawan ko kagad doon ng uh, ng word na malaki na in bold letter na fake. Tapos nakikiusap po ako sa aking mga kaibigan na may Facebook din, may I G, and other uh, form na ipakalat naman nila na yung lumabas na ba na news item ay uh, fake. Yun ang mga ginagawa ko para mabilis na uh, nakakakalat yung information na that uh, item ay fake.
Thank you, uh, Mister Vice President. Mister Vice President, nakikita niyo po ba yung nakalagay sa screen natin ngayon?
Opo.
Uh, ito po ay galing kay J, ito po ay pin-, pinost, no? Ni J M, ah, uh, di ko alam kung paano i-pronounce itong Almine o Almine o Almine.
Almin. Almin.
Ayan, J M Almine. Ah, nakalagay po dito, ah, sabi niyo raw po na di ko binoto si P R R D dahil gustong-gusto ko talaga si V P Leni.
Aha.
Ah, familiar po ba kayo sa napabalita ang ah, sinabi niyo daw po?
Opo, opo, opo. Alam ko ho, fake ito. Kaya gumawa kaagad ho ako ng uh, version ko at nilagyan ko ho ng uh, in bold letter na fake.
Mister Vice President, kilala niyo po ba si J M Almine?
Uh, hindi po. Hindi ko po siya kilala.
Sino po, sinubukan niyo po bang kilalanin kung sino yung nag-post nito?
Hindi na po dahil baka mamaya hindi tunay na tao ito eh. Uso ho ngayon yun.
Ano po ang naging reaksyon niyo nung nakita niyo yung post na ito?
Well, uh, sanay na ho ako sa mga lumalabas na ganito eh. So ang uh, first reaction ko ay gumawa ng paraan para may pakala- pakalat ko na fake nga ito. Uh, lagyan ng uh, bold letter na fake. Kung minsan no, ginagawa ko pa, ay naka, naka-flash yung fake. At makiusap sa mga kakilala ko na may mga Facebook, uh, I G at iba pa, na ipakalat din nila para marami po makabasa.
Nung nakita niyo po ito, ano po yung personal na naramdaman ninyo? Dahil karamihan po sa nakabasa nito, eh naniniwala na sinabi niyo raw po ito.
Ah, oh well, of course, ang, ang iba maniniwala ho, lalo na kung hindi ako kilala. Pero sa, sa newscast, nako-correct naman ho namin ito eh. Itong mga ganito. Kaya madali lang ho eh. Uh, eh, hindi ako masyadong naapektuhan kapag ganito. Ah, uh, fortune, for, uh, maswerte lang ho kami dahil mga broadcaster ho kami. But uh, kung pag-uusapan ho yung pangkaraniwan tao, yun ang madaling maapektuhan. At wala silang means, wala silang source para makorek agad yung lumabas na fake news.
Mister Vice President, pagkatapos po kumalat itong mga fake na quote card na ito, madaming organisasyon, organisasyon ang nag-post at nag-fact-check din ng balita na ito. Alam niyo ba kung ano-ano yung mga organis- organisasyon na ito tulad ng uh, A B S C B N Fact Check, Verifies, et cetera?
Opo, meron po kami ganon. Opo, meron po kami ganon. Ang A B S C B N may fact check. At inilalabas po namin yan sa T V Patrol. Yung mga pina-fact check po namin.
Sa inyong personal na opinion po, Mister Vice President, nakakatulong ba sa pagtigil at pagkalat ng fake news ang pagpa-fact check ng A B S C B N, Rappler, Verifies? Nakakatulong po ba ito?
Well, nakakatulong ho, pero hindi ko alam kung ilang porsyentong naitutulong nito. Pero nakakatulong ho.
Thank you.
Definitely.
Thank you. Sir, isa na naman pong balita na kumalat sa inyo ay yung pagkakadulas ninyo. Naalala niyo po ba ito noong twenty twenty-one?
Nadulas.
May, may meron pong uh, fake news na kumalat noon, yung pagkakadulas ninyo, pagkakoma at pagkamatay umano noong October twenty-six, twenty twenty-one.
Oh. Opo, opo, opo.
Naalala niyo po ba ito?
Opo, opo.
Uh, kung saan kayo po ay nag-post katabi ng inyong uh, koi pond ng magandang umaga bayan, pagpalain sana po ng Diyos ang inyong umaga, mga kabayan. Naalala niyo po ba yon?
Ah, opo.
Kasunod po nito, uh, yan po yun, uh, kabayan, nasa screen po natin. Kasunod po nito ay nag-post kayo ng isang video na may caption, uh, miss ko na po kayo mga kabayan, abangan.
Opo.
Naalala niyo rin po yon. Pati po ang inyong anak na si uh, Madam Kat De Castro ay nangangailangan pa mag-post upang patunayan na ang balita na yon ay fake news din sa inyong pagkamatay. Kaya ang sabi niya, "Hi everyone, my dad's absolutely fine. We just had dinner," ang post ni Madam Kat De Castro.
Opo.
Ano po ang inyong reaksyon nung nakita niyo na may kumalat na kayo ay pumanaw na?
Oh, well, sabi nga ho nila, kapag kayo nabalita na patay na kayo, ay mas hahaba ang buhay nyo. But uh, isa pa ho, sabi ho namin kami mga personalities, eh, bad news or good news ay publicity pa rin ho. Kaya kung may ganyan, ay pag-uusapan pa rin kayo. Pero may mga news naman na medyo masakit na. Lalo kung no, affected ang, uh, ang ating bansa, ang ating bansa. Kung kung ako lang, ako lang, okay lang yon. Pero pag affected na ho ang bansa, iba na yon.
Mister Vice President, ah, yung mga tao sa paligid nyo, yung pamilya nyo, naapektuhan ba sa fake news na ito?
Medyo ho, mas, mas una silang na, mas una silang naapektuhan kapag may mga fake news na involve ako.
Ah, naniwala ba sila agad nung nakita nila yung balita na yan?
Ay hindi ho, dahil alam mo naman nila ang nangyayari ho sa akin. Kaya hindi sila naniniwala ka.